Ngayon mga paps, pag-uusapan natin ang remapping and kung goods ba ito sa ating sasakyan. Well, ito ay naitanong lang ni Sir Jason, ano, at ito yung reaction ko with regards remapping. Okay, sabihin na natin yung configuration nung sasakyan mo na stock, yan yung pinaka-balanse, yung fuel efficiency, reliability, and performance. Okay, so yan na yung pinaka-balanse na tweak sa inyong E C U. Now, kung meron kang i-increase dun sa isang part ng performance, reliability, and fuel efficiency, pwedeng merong mag-sacrifice o bumaba. Like for example, ito ha, kung i-increase mo yung kanyang performance, there's a possibility na mag-decrease yung fuel efficiency at yung kanyang, ah, reliability. Now, kung i-increase mo naman yung kanyang fuel efficiency, pwedeng mag-decrease yung ating, ah, performance, then pwede ring mag-increase din reli-, yung reliability. Actually, most of the car, sabihin na natin kung ito yung torque niya, kaya mo pang itaas yan. Yun nga lang, merong magsasacrifice na isang parte. Ang issue rin, pag tinaas mo masyado yung performance, there's a tendency na masira yung ibang component kasi hindi siya design para dun sa ganong klase ng performance. So, kung ang tanong is kung okay ba, well, kung pang personal use yan, I mean hindi siya pang karera, private use lang naman, I don't recommend na magpa-remapping pa kayo. Okay? Kasi yung nakalagay dyan na configuration, yan na yung pinaka the best. Okay? Now, kung ipangkakarera mo yan, well, yun, pwede mong ipa-remap. Pero para sa akin, if ever man ah, kung gusto nyong magpa-remap o ma-, magpa-configure ng inyong E C U, punta kayo dun sa mga trusted shop. Kasi pag nagkamali yan, baka sumabog yung makina ninyo. So, yun yung reaction ko with regards remapping or yung pag-configure or pag-tweak ng ating E C U. Yes, it will work. Actually, isa yan sa mga pwedeng gawin sa kotse para mag-perform ng mas maganda. Kasi may mga pagkakataon din na, may mga brand o may mga model na yun nga, sabi ko nga, kaya naman niya mag-perform pa na mas mataas. Pero medyo pinipigilan ng manufacturer kasi nga nagsasacrifice yung fuel efficiency tsaka yung kanyang reliability. So yun mga paps, no, kung ano yung nakalagay dyan, yan yung pinaka the best na configuration ng inyong sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.